Hello, hello. So ngayon, Lunes ngayon, holiday dito sa Canada at wala tayong pasok. Pero meron po tayong part-time job. Ito po yung pag-install ng TV. So pupunta po tayo sa isang bahay at mag-install po tayo ng TV. So isa lang po ang kinuha ko. So yun na. Tara, samahan niyo ko. Sabit tayo. Halika kayo. Halika kayo. Magsasabit tayo ng TV. Tara, tara, puntahan natin. Okay. So, let's go! Magsabit po tayo ng TV. It's time check, 2 o'clock po ng hapon. Ayan. Tara, tara, tara. May mga nagka-cut ng grass kaya maingay yung kapitbahay ko. Okay. So ayan mga katonton, i-ano ko lang, search ko lang yung, type in ko lang yung address ng client para mapuntahan na natin. So 26 minutes siya. Tara, samahan niyo ako. So matagal ko na siyang ginagawa. Usually kumukuha ko ng isa bago ako umuwi, or kung minsan weekend isa, kung minsan dalawa, pero usually isa lang. Alright, tara, samahan niyo ako. Peace! So, yun po. So, dito po sa install kong ito, so ang kikitain ko po is 120 po sa isang TV. Depende po kasi yan eh. Ito po kasi magsasabit po ng TV and ayusin lang po yung cable dun sa likod ng TV at set up lang po, and then tapos na. May 120 ka na. Tapos meron pa pong tip yun. Usually nagbibigay sila ng tip. Minsan $10, $15, $5. Minsan wala naman din po tip. So pero okay lang po. Walang problema doon. So malapit na tayo. Ayan na yung kung saan nakatira yung client. So dito na tayo. Okay. So nandito na nga tayo. Magpa-park lang tayo sa visitor parking. Ayan. So ayan yung i-install natin. Sasabit natin dyan sa wall. Okay. So ayun na. Tapos na. At uwi na tayo. Alright. Bye-bye. Peace.